Tahimik ang gabi sa lungsod ng Cebu. Ngunit sa katahimikan nito ay may kasamang bigat na mahirap ipaliwanag. Alas onse na ng gabi at papasok na naman ako sa trabaho sa call center. Sa edad kong dalawampu't lima, normal na para sa akin ang mga ganitong oras ng paglalakad papuntang opisina. Ang ilaw mula sa mga poste sa Colon Street ay tila malabo at ang bawat anino ay nagmumukhang banta. Para bang may mga matang nakatingin sa bawat hakbang ko, kahit na wala namang tao sa paligid. Magandang gabi po sa lahat ng ating masusugid na tagapagsubaybay sa programang ito. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ko ang aking karanasan tungkol sa isang nilalang na matagal nang kinatatakutan, ang aswang. Ako si Marco, tubong Bukidnon. Pumunta ako sa Cebu para magtrabaho bilang call center agent. Gabi-gabi kong nilalabanan ang antok, stress, at kung minsan, ang pakiramdam na parang may mali sa mismong lugar na pinagtatrabahuhan ko. Hindi ito basta pagod lamang. May kakaibang presensya sa opisina, lalo na kapag lumalalim ang gabi. Sa simulay, inisip kong baka guni-guni lang. Pero simula nang may ilang kasamahan kaming bigla na lang hindi pumapasok at kalaunan ay nababalita ang nawawala, nagsimulang lumakas ang hinala ko. Sinasabing baka nag-resign lang sila nang walang paalam. Pero may mga bali-balitang may mga bangkay na natagpuan sa liblib na parte ng lungsod. Wasak ang mga katawan at waring ginutay ng hayop. Isang gabi, habang nakabreak, may narinig akong usapan ng dalawang katrabaho ko. "Uy, narinig niyo ba? Si Allen, hindi na daw nakita mula pa nung huling shift niya," sabi ng isa. "Hindi na bago yan. Baka nadagdag na naman siya sa listahan," tugon ng isa pa, na may halong takot ang tono. Listahan? Parang may alam sila na hindi ko pabatid. Simula noon, naging mas mapanuri ako sa paligid. Ang bawat isa sa mga kasamahan ko ay tila may tinatago. May ilan na sobrang tahimik. May mga ngiti na pilit at may mga mata na parang kumikislap sa dilim. Lalo na si Liza, isa sa mga senior agent na madalas naka-night shift. Maputla ang balat niya at sa tuwing nakakatitig siya, para bang kinakalkal ang kaluluwa ko.
Noong minsang magkasabay kami sa pantry, bigla siyang ngumiti at nagsabi, "Alam mo, Marco, minsan hindi mo talaga makikilala ang tunay na pagkatao ng mga tao dito sa opisina. Minsan, may mga halimaw na nakikisama lang sa atin." Nagbiro lang ba siya? O may ibig siyang ipahiwatig? Mula noon, nagdesisyon akong alamin ang katotohanan. Sino nga ba sa mga kasama ko ang hindi tao? Sino ang aswang na nagtatago sa likod ng headset at computer screen? At higit sa lahat, bakit sa amin pa sa call center ito nangyayari? Ang gabi ay naging mas mahaba. At ang dilim ay tila mas mabigat. Mula nang marinig ko ang sinabi ni Lisa, hindi na ako mapakali. Bawat shift ay para bang isang laro ng pagtatago. At ako ang tanging taong nagmamasid. Pinipilit kong maging normal sa trabaho. Sumasagot ng tawag, nag-aabot ng good evening, thank you for calling. Pero sa likod ng boses ko, abala ang isip sa pagdududa at pangangalap ng mga palatandaan. Una kong ginawa ay obserbahan ang mga kasamahan ko sa pantry tuwing break. Doon kasi sila nagiging pinaka-relax. At minsan, ang mga tao, kapag hindi nag-iingat, doon lumalabas ang mga sikreto. Isang madaling araw, napansin kong may iilang agent na hindi kumakain ng kahit ano. Hindi man lang humahawak ng kape o tinapay. Nakaupo lang, nakatitig sa sahig, o kaya nakatingin sa mga kasama na kumakain. Isa sa kanila si Liza. "Di ka pa rin kakain?" Tanong ko minsan. Ngumiti siya, pero malamig. "Hindi ako nagugutom. Eh halos limang oras na tayong nakaupo. Hindi ka ba nanghihina?" Sanay na ako. Hindi ko alam kung biro o seryoso siya. Pero ang paraan ng pagkakasabi niya ay para bang hindi siya tao. May isa pang insidente na lalong nagpataas ng kilay ko. Habang naglalakad ako pauwi mula sa shift, may kasabay akong dalawang agent. Tahimik silang nag-uusap at muntik ko nang hindi marinig ang mga salitang bumulong sa akin mula sa isa sa kanila. May bago na namang mawawala. Napalingon ako, pero agad silang tumigil at ngumiti. Para bang walang nasabi. Kinabukasan, pagpasok ko, may memo. Absent without notice, si Katrina. Isang katrabaho naming madalas kasama sa break. Pero sa chat group namin, walang kahit isa ang nagtanong kung nasaan siya. Para bang normal lang. Nagsimulang magdugtong-dugtong ang lahat. Ang mga biglaang pagkawala. Ang mga kasamang hindi kumakain.
Ang mga titig na malamig at nakakatunaw. Ang biro ni Liza tungkol sa mga halimaw na nakikisama sa atin. Doon ko unang naisip, baka hindi biro ang lahat. Baka isa o higit pa sa kanila ang tunay na aswang. Isang gabi, nagdesisyon akong manatili ng mas matagal pagkatapos ng shift. Nagkunwari akong may hinahabol na report. Pero ang totoo, gusto kong makita kung ano ang ginagawa nila kapag wala nang masyadong tao sa opisina. Alas sais na ng umaga. Isa-isa nang nagsiuwian ang mga agent. Ako na lang at si Liza ang naiwan. Tahimik siya, nakaupo lang, nakatitig sa monitor kahit patay na ang screen. Nagkunwari akong abala, pero palihim kong tinitingnan siya. Ilang minuto pa, bigla siyang tumayo at dumiretso sa bintana. Binuksan niya ito at lumanghap ng hangin, para bang amoy na amoy niya ang paligid. Doon ko napansin, ang anino niya sa sahig ay kakaiba, hindi tugma sa galaw ng katawan niya. Para bang gumagalaw ng sarili. Kinilabutan ako. Gusto kong umatras, pero napako ako sa kinatatayuan. At bago siya lumingon, may narinig akong bulong sa loob ng utak ko. Hindi mula sa tenga. "Huwag kang makialam, Marco. Hindi mo pa oras nanlamig ako." Ang tanong, paano niya alam ang pangalan ko kung hindi ko man lang siya tinatawag? Hindi ako makatulog matapos ang nangyari. Ang bulong na pumasok sa isip ko ay parang nakaukit na sa tenga ko. Paano niya nalaman ang pangalan ko? At mas malala, paano siya nakapasok sa isip ko? Kinabukasan, kahit nanginginig pa rin ang tuhod ko, nagdesisyon akong bumalik sa opisina. Wala akong choice. Kailangan ko ng trabaho. Pero ngayon, iba na ang pakiramdam ko. Hindi na lang simpleng takot. May halo ng matinding kuryosidad. Kung totoo ngang may aswang dito, kailangan kong malaman. Pagpasok ko, normal ang lahat. May mga agent na nagkukwentuhan tungkol sa mga calls nila. May tumatawa, may umiiyak dahil sa irate customer. Pero sa likod ng lahat ng ito, may halimaw na nagtatago. Lumipas ang ilang oras, break time na naman. Habang nasa pantry, napansin kong wala pa rin kumakain ang ilan. Ang mas nakakapagtaka, tuwing maglalapit ako sa kanila, para bang tumitigil ang hangin. Tahimik na tahimik. Kahit ang paglanghap ko ng hangin ay parang mas mabigat. Pagbalik ko sa floor, saka nagsimula ang hindi ko makakalimutan. Mga bandang alas tres ng madaling araw, nag-brown out saglit sa opisina. Namatay ang mga ilaw, pati ang mga computer. Nagtilian ang ilan, pero agad ding bumalik ang kuryente.
Nagkibit balikat ang lahat, maliban sa akin. Dahil sa loob ng ilang segundong dilim, may nakita ako. Sa gilid ng floor, malapit sa cubicle ni Liza, may isang nilalang na nakayuko sa isang upuan. Akala ko tao. Pero nang masanay ang mata ko sa dilim, nakita kong mahaba ang mga kuko nito at may ngipin na kumikislap. At sa mismong upuan, may isang agent na nakahandusay, hindi gumagalaw. Pagbalik ng ilaw, normal na ulit ang lahat. Nandoon pa rin si Liza, nakaupo na parang walang nangyari. Pero wala na ang agent na nasa upuan kanina. Nagpanggap akong busy sa monitor, pero palihim kong sinilip ang attendance tracker. Nandoon ang pangalan ng agent na iyon, si Jerome. Pero nang tumingin ako sa paligid, wala na siya. Wala ni isang nakapansin na bigla siyang nawala. Kinabahan ako. Para bang lahat ay nagkakaisa na huwag pansinin. Hanggang sa may lumapit sa akin si Paulo, isa sa mga katim ko. Mahinang boses niya, halos bulong. "Marco, nakita mo rin ba?" Nanlamig ako. Ibig sabihin, hindi ako nag-iisa. May isa pang nakakita. "Anong nakita mo?" Tanong ko pabulong din. "Huwag kang maingay. Kung alam nilang nakakita ka, ikaw ang isusunod." Napahigpit ang hawak ko sa mouse. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Totoo na nga, may aswang sa opisina at hindi lang sila basta nagtatago. Unti-unti nilang kinukuha ang mga katrabaho ko. At sa huling sulyap ko kay Liza, nakatitig siya sa akin. Hindi na siya ngumiti. Pero sa mga mata niya, malinaw ang mensahe. Alam niya. Mula nang kausapin ako ni Paulo, hindi na naging pareho ang pakiramdam ko sa opisina. Alam kong may isang taong katulad ko. Nakakakita, nakakaamoy ng kakaiba. Pero kasabay ng ginhawa na may kakampi ako, may kasamang matinding kaba. Kasi kung kami lang dalawa ang nakakaalam, ibig sabihin, mas madali kaming mapansin ng mga halimaw. Pagkatapos ng C F, nagpasya kaming magkita sa labas sa isang maliit na karinderya malapit sa Fuente Osmeña. Doon, habang nagkakape, nagsimula siyang magbukas ng sikreto. "Matagal ko nang alam na may mali sa opisina natin," bulong ni Paulo. "Simula pa lang ng training batch ko, may mga kasamahan na agad nawala. Una, sabi nila, nag-resign. Pero nang may makita akong katawan sa isang bakanteng lote sa Mambaling, halos walang laman ang loob, parang sinipsip lahat ng dugo. Doon ko naintindihan." Nalagutan ako ng hininga sa narinig. Hindi ito kathang-isip lang. May ebidensya.
"Sigurado ka bang aswang?" Tanong ko, bagaman alam ko na rin ang sagot. Walang ibang makakagawa noon. At higit sa lahat, saglit siyang tumigil, saka tinitigan ako ng matalim. Nakita ko si Liza, isang gabi, bago pa man mamatay si Allen. Nakaupo siya sa rooftop ng building, pero hindi normal ang posisyon niya. Para siyang nakalambitin, nakababa ang ulo, at kumakain ng kung anuman. Nanindig ang balahibo ko. Hindi ko na kayang itanggi. "Kung ganon," sagot ko, "hindi lang natin siya pwedeng i-report. Wala tayong ebidensya na tatanggapin ng pulis. Mas malala pa, baka tayo pa ang mawala." Tumango si Paolo. "Kaya nga kailangan nating alamin kung ilan sila. Hindi lang si Liza ang aswang sa opisina. Sigurado ako." Natahimik ako. Sa isip ko, ilang gabi na ba akong nagtatrabaho? Nakaupo sa tabi ng mga halimaw, walang kamalay-malay. Bago kami umuwi, binigyan ako ni Paolo ng maliit na rosaryo. "Dalhin mo ito lagi," sabi niya. "Hindi man ito makapatay ng aswang, pero nakakatulong ito para hindi ka nila agad madikitan." Pagbalik ko sa bahay, hindi ako mapakali. Habang nakahiga, iniisip ko kung sino pa sa mga kasamahan ko ang maaaring halimaw. Si Martin, na laging may sombrero kahit sa loob ng opisina. Si Claire, na kahit anong oras ng gabi ay parang laging gising at hindi kailanman napapagod. O baka mismong mga T L namin. Sa dami ng iniisip ko, hindi ko namalayang nakatulog ako. Pero sa gitna ng aking pagtulog, nanaginip ako. Nasa floor ako ng opisina. Walang tao. Biglang sumulpot si Liza, nakangiti. Lumapit siya sa akin, dahan-dahan. At bago ko pa siya matulak, bulong niya. "Hindi mo kami matatakasan, Marco. Nakikita ka namin." Nagising akong pawis na pawis. At sa gilid ng kama ko, may amoy na kakaiba. Amoy dugo. Kinabukasan, nagpasya kaming dalawa ni Paolo na magsimula ng tahimik na investigasyon. Hindi ito biro. Parang nakikipaglaro kami ng apoy at ang kalaban namin ay hindi basta tao. Pero kung hindi kami kikilos, baka kami rin ang isunod. Unang hakbang namin, ang paglista ng lahat ng mga nawawala sa opisina. Sa tulong ng H R portal, napansin naming madalas may mga pangalang nag-resign o kaya AWOL. Pero nang suriin namin, kakaiba ang pattern. "Napansin mo?" bulong ni Paulo habang nakayuko sa monitor.
Halos lahat ng nawawala, laging night shift. At kadalasan, last login nila between two to four A M. Tumango ako. Ang oras na iyon, ang tinatawag naming dead hours. At mas nakakatakot, iyon din ang oras ng brownout na naranasan namin kamakailan. Habang lumalalim ang gabi, lalo kong nararamdaman ang bigat ng paligid. Minsan, parang may malamig na hangin na dumadaloy sa cubicle ko kahit walang aircon. Minsan, amoy bakal, amoy dugo. Kung hindi lang si Liza, sino pa? Tanong ko kay Paulo. Tingin ko si Claire. Sagot niya agad. Napansin mo bang kahit ilang araw na wala siyang tulog, hindi siya nagkaka-eye bags, hindi rin siya kumakain sa pantry? Pwede, pero kailangan natin ng mas matibay na ebidensya. Kaya nagplano kami. Sa susunod na brownout, kailangan naming maging handa. Magdadala kami ng flashlight at voice recorder. Kung may makita kami, kailangan naming maitala. Dumating ang gabi ng aming plano. Bandang alas dos, nag-break kami pero hindi kami lumabas. Nagkunwari kaming abala sa cubicle, nakikiramdam, at hindi nga kami nabigo. Biglang kumurap ang mga ilaw. Pagdating ng dilim, narinig namin ang mga yapak. Hindi normal na lakad. Parang sabay-sabay na humahakbang, mabibigat at mabilis. Binuksan ko ang flashlight, saglit kong nasulyapan si Claire. Nakasubsob sa leeg ng isang agent. Dumadaloy ang dugo sa sahig. Napatakip ako ng bibig para hindi mapasigaw. Si Paulo, nanginginig, pero nakatutok ang voice recorder. Pagbalik ng ilaw, normal ulit ang lahat. Si Claire, nakaupo lang na parang walang nangyari. Ang agent na kinagigiliwan niyang kainin kanina, wala na. Pinalabas ng system na nag-log out. Doon ko napatunayan, tama si Paulo. Hindi lang isa ang aswang, marami sila. Dalawa na ang alam natin, bulong niya. Pero sigurado akong mas marami pa. Bumilis ang tibok ng puso ko. Paano kung kalahati ng opisina ay halimaw na? Habang nakaupo ako, napansin kong may nakatitig na naman sa akin. Si Liza, nakangiti ng malamig. Pero hindi lang siya. Si Claire man, nakatingin din. Pareho silang nakakaalam. At sa gitna ng katahimikan, sabay-sabay na tumunog ang mga cellphone naming lahat. Isang text message mula sa unknown number. Tigilan niyo ang panghihimasok, Marco at Paulo. Hindi niyo alam ang pinasok ninyo.
Pagkatapos ng gabi na yon, hindi na namin alam ni Paulo kung saan kami tatakbo. Ang text na natanggap namin ay malinaw na babala. At mas nakakatakot, alam nilang kami ang nagmamasid. Hindi lang sila basta halimaw na nagtatago, alam nila ang bawat kilos namin. Pag-uwi ko, binura ko agad ang text. Pero nakabaon pa rin ito sa utak ko. Sa bawat tunog ng cellphone, nanginginig ako. Iniisip kung galing na naman ba iyon sa kanila. Si Paulo naman, halos hindi na natutulog. Nagkita kami muli sa isang internet cafe malapit sa Ayala, kung saan nagpasya kaming magsaliksik tungkol sa mga kwento ng aswang sa Cebu. Habang nagbabasa ng mga lumang artikulo, may napansin kami. Ilang dekada na palang may misteryosong pagkawala sa lungsod. Kadalasan, mga call center agent o mga taong gising sa gabi. Walang opisyal na koneksyon, pero malinaw ang pattern. Parang may sistema sila, sabi ni Paulo. Para silang pumipili ng biktima, mga taong walang masyadong pamilya dito. Yung tipong hindi agad mapapansin kapag nawala. Tumango ako. Nanginginig ang kamay. Kung ganon, hindi random. Pinaplano talaga nila. At baka pati ang kumpanya natin, kasabwat. Natahimik kami pareho. Imposible. Pero masyadong tugma ang lahat. Paano nakakalusot ang mga aswang? Sa loob mismo ng opisina. Maliban na lang kung may proteksyon sila mula sa itaas. Kinabukasan, nagpasya kaming subukan ang isang bagay. Humingi ng tulong. Dinala namin ang voice recording kay Kuya Ben, isang security guard na matagal nang nakatalaga sa building. Mabait siya. Parang tatay-tatayan ng lahat ng agent. Nang pinakinggan niya ang recording, tumitig siya sa amin. Seryoso ang mukha. "Mga bata," mahina niyang sabi. "Matagal ko nang alam." Nanlamig ako. "Ano nang ibig mong sabihin, kuya?" Huminga siya ng malalim. "Hindi lahat ng tao rito ay tao. Matagal nang ginagawang tagpuan ng mga nilalang na yun ang opisina niyo. At oo, may mga boss na pumapayag, basta't hindi sila ang gagalawin." Parang sumabog ang dibdib ko sa kaba. Lalo kong naramdaman ang bigat ng sitwasyon. "Kung gusto niyo pang mabuhay," dagdag niya, "tumigil na kayo.
Umalis kayo sa trabahong to habang maaga pa." Pero bago pa kami makasagot, bigla kaming nakarinig ng malakas na sigaw mula sa loob ng building. Tumakbo si Kuya Ben at sumunod kami ni Paulo. Pagdating namin sa loob, bumungad ang eksenang hinding-hindi ko malilimutan. Isang bagong agent nakahandusay sa sahig, duguan ang leeg. At sa tabi niya, si Claire, nakaluhod, basang-basa ng dugo, pero nakangiti. "Too late," bulong ni Paulo sa akin. Halos wala na ring boses. At nang lumingon si Claire sa amin, nakita ko ang mga mata niya. Hindi na mata ng tao, kundi pula, kumikislap sa dilim. Hindi ko akalaing mangyayari yun sa mismong harap ko. Habang nakaluhod si Claire, tumutulo ang dugo mula sa bibig niya. Parang batang nahuli sa maling gawain, pero hindi man lang nahihiya. Ang ngiti niya ay malamig at ang mga mata niyang kulay pula nakatuon sa akin at kay Paulo. "Mga usisero," bulong niya, "dapat kayo ang susunod." Mabilis akong napaatras habang si Paulo ay hinila ang braso ko. "Tara, Marco," sigaw niya. Tumakbo kami palabas ng floor. Halos matapilok sa pagmamadali. Ang mga ilaw sa kisame, kumukurap-kurap, parang sinasadya ng kapangyarihan nila. Ang mga cubicle, tila nagiging masikip na pasilyo. Pinapahirapan kaming makalabas. Naririnig ko ang yapak ni Claire sa likod namin. Mabigat, mabilis. Hindi siya tumatakbo na parang tao, para siyang dumadamba. Sa bawat kanto ng opisina, para bang siya ang nauuna, laging nasa unahan, kahit sa likod siya nanggagaling. "Dito tayo," sigaw ni Paulo. Sabay hila sa akin papunta sa fire exit. Binuksan namin ang pinto, pero sa pagbukas, tumambad si Liza. Nakapamewang siya, nakangiti. Ang ngiti niya ay may halong pananakot. "Hindi niyo na talaga matiis, ano?" Mahina niyang sabi. "Nakikialam kayo sa bagay na hindi niyo kayang pasukan." Napaatras kami. Pero naroon si Claire sa likod namin. Napalibutan kami. Sa desperasyon, inilabas ni Paulo ang rosaryo mula sa bulsa. Itinaas niya ito.
"Lumayo kayo," sigaw niya. Sandaling natigilan ang dalawa. Si Liza, napasinghap, napaatras ng isang hakbang, habang si Claire ay napangiwi, para bang nasusunog ang balat niya. Doon namin sinamantala ang pagkakataon. Tumakbo kami pababa ng fire exit. Sunod-sunod ang mga yapak namin sa bakal na hagdan. Hindi ko na alam kung ilang palapag ang tinakbo namin. Basta ang alam ko, ang puso ko'y bumibilis at ang hininga ko'y mabigat na. Habang bumababa, naririnig namin ang halakhak ni Liza, umaalingawngaw sa loob ng gusali. "Hindi kayo makakalabas ng buhay, Marco. Hindi kayo makakatakas." Pagdating namin sa ground floor, sinalubong kami ni Kuya Ben. May hawak siyang itak, lumang-luma, pero matalim. "Dito, bilis," sigaw niya. Dinala niya kami palabas ng back door kung saan walang tao. Hingal na hingal ako. "Kuya, ano ba talaga to?" Matalim ang tingin niya sa dilim ng kalsada. "Hindi lang simpleng aswang ang kaharap niyo. Kulto sila at matagal na silang nagtatago sa loob ng kumpanya." Sa likod namin, bumukas ang pinto ng fire exit. Naroon na sina Liza at Claire, nakatitig sa amin mula sa dilim. Hindi na nila tinatago ang tunay nilang anyo. Mahahabang kuko, mga ngipin na parang pangil ng aso, at balat na kulay abo. "Hindi pa tapos ito," bulong ni Liza, bago muling ngumiti. At doon ko naramdaman ang mas matinding takot. Hindi lang kami hinahabol ng iisang nilalang, kundi ng isang buong grupo ng mga halimaw na matagal nang nakikisama sa mga tao. At kami ang natuklasan nila. Hindi na kami lumingon pa. Habang hinahatak kami ni Kuya Ben palayo sa building, ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang, hindi lang dahil sa takot, kundi dahil alam kong hindi na kami makakabalik sa dati naming buhay. Call center agent lang ako dati. Ngayon para akong tauhan sa isang bangungot na walang katapusan. At sa bawat paghinga ko, ramdam ko na hindi lang mga aswang ang kalaban namin, kundi isang buong puwersa ng dilim na matagal nang nakabaon sa syudad. Ang tanong, hanggang kailan kami makakatakbo bago nila tuluyang makuha? Hindi lang ang aming dugo, kundi pati ang aming kaluluwa.
Itutuloy sa part two. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa susunod na yugto ng ating madilim na kwento.